Itong part na to hanggang dito, yan, bigasan yan.
twenty pesos.
Dito kami namimili ng harina dati. Tapos yung likod niya, yung nasunog. Mga plastikan. Tangina, sayang oh. Tangina, grabe. Ano Mars, nadamay yung mga ano nyo dyan? Yung mantika nyo nadamay?
Ay, Kuya Will.
Wala na.
Ay, putang ina, naroon nga oh.
Baga pati mga bigas namin.
Dami.
So nagsimula yung apoy, Mars?
Baba daw.
Ay, dito sa kabila sa likod, sa may bilyaran?
Oo, sa may baba. Doon.
Ay, dun sa may dulo? Tangina, nakarating dito. Grabe oh.
Ang haba.
Kailan pa yan, Will? Kanina pa?
Ganina pa po, mga, anong oras, anong oras? twelve thirty pa daw po.
Tangina, ang daming bigas pa naman rito oh.
twelve thirty pa daw, Kuya Wilson.
twelve thirty?
twelve thirty.
Tangina, alas kwatro na.
Tagal matinag ng apoy kasi doon nga may spray ng ayos dyan eh.
Ay, yung harinahan ito.
Opo. Pati po itong mga bigasan na to.
Ayun ang yun, oh. Nag-brown out pa.
Wala nang ilaw. Wala nang ilaw.
Ngayon lang papatay, kung kailan umano.
Pinatay na. Ngayon lang nila pinatay pag gano'n. Uy, mga sako ma. Tara, kaya pa tayo.
Sako-sakong bigas yan.
Isang ganyan.
Yung mga
Kaya tayo.
Tara, oh.
mantika nyo dyan, Mars, na, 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 nyo?
Wala na.
Ah, naialis nyo na?
Sunog na kasi.
Wala nang ilaw.
Pati yung sa tiyuhin namin sa baba, wala na, natumpok.
Oo.
Doon nagsimula yung ano.
Dapat sana matanggal yung trapal na yun, no? Baka sakaling tumulay pa kabila yung apoy, oh.
Kaya nga eh.
Yung trapal ay, no?
Tumawid na dito.
Luna.
Buti naisipan nila tanggalin yung trapal dyan. Oh. Konektado dito.
Dami siya, eh, nirarangka na. Ah, na.
Ruel! Ruel!
Ah.
Baka may magtulak sa'yo dyan, ha?
Wala yan.
Arangka na, oh.
Alisin ko na. Mga dan.
Tangina, lumalakas na naman.
Tanggal yung mga
Sayang yung bigas, ano. Yan, yan yung bigasan na ano eh. Kung nanonood kayo ng mga balita, ay, mas sumasabog, oh. Putang inang yan. Kung nanonood kayo ng balita, itong bigasan natin laging ini-interview sa mga balita. Yan, oh, yung pag sa Commonwealth Market nag-i-interview, yan, yung bigasan na yan, yan ang laging ini-interview si ate. <clears throat> Sumasabog.
Ayan na, binuksan na.
Ayaw kasi buksan ng...
Eh, yung mga may-ari niyan, wala pa dyan siguro, no?
Nandiyan na po.
Dapat yung mga,
Binuk binuksan po yung iba dyan. Pero hindi po binuksan lahat po ito. Itong yung may-ari po na ito hindi binuksan. Isa lang po yung binuksan. Nandito lang po.
dapat yung mga tao niya, pinapahakot niya yung mga ibang pwede pang maano. Oh, dami pa. Sako-sakong bigas pa yan, no? Ang dilim kasi.
Dami nga po.
Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan, tataktak na, oh.
Yun yung pa, yun pa po yung mga bigas oh. Yun pa, hindi pa luto. <laughs> Magiging mga popcorn lang, mga popcorn na binibenta dyan, luto na yun.
Yung binobomba na yan, guys. So, yan. Harinahan yan. Yan kami namimili ng harina dati na nagbe-bakery pa kami dito sa Q C.
Buti, buti nga hindi sinusunog oh. Yun dyan oh, isa dito. Pangalawa, pangatlo. Pangatlo yung dito, sobrang lakas ng pangatlo dito. Suma sumabog po pati dito.
Pati yung likod na baba sa may bilyaran nadamay din.
Oo nga po yata eh. Kasi po, sa baba po galing yung ano, tapos umakyat na lang daw po.
Putang ina. Malawak pala talaga. Punta natin yung likod na part. Sigurado yan. Tangina, mga itlog ang nagkalat.
Tara, ligo.
Kawawa naman sila, oh. Puta, hanggang baba pala.
Ala, jok-jok. May tao dyan, oh, sulod.
Ay, meron?
Meron dyan.
Ay, putang ina.
Barangay. Kanina kasi kuya, yung sunog dyan palang sa hagdan.
Oo.
Eh, yung mga tao dyan sa barangay, nagbibideo pa. Sabi, bumaba na kayo. Eh, umakyat yung sunog pa ganyan. O yun, lumakas, patay.
Ay! Ibig sabihin may mga natrap dito?
Oo, natrap dyan.
Ay, putang ina.
May tao dyan sa taas? Yung nakababa kanina?
Meron dyan, guys.
Yung pinapababa?
Barangay. Pinapababa. Kasi nandyan pa yung, nandyan pa yung ano, yung sunog.
Doon pa lang yun sa kabila yung sunog eh.
Oo, sa
Oo.
Pinapababa na sila eh.
bumaba na. Hindi, sinasabi na ano, bumaba.
Hindi pa rin bumaba.
Eh, ayaw bumaba, nagbibideo pa. Umakyat yung sunog, ayan oh. Tingnan mo, wala na, kulong na sila, trap sila.
Nakulong. Ay, putang inang yan.
Nakulong yung tao dyan. Ilan, ta- ilan sila dyan? Marami-dami sila nun eh.
Ano, sampu, o kaya ano, siyete, ganyan.
Grabe.
Mga dami-dami yun sila dyan eh.
Kasi yung lumabas sa terrace, ano, siyete yun eh.
Oo. Sana meron pa rin dito. Sa may papuntang bilyaran. Eto, papuntang bilyaran to eh. Ano. Grabe, oh, papuntang bilyaran. Yung mga mantika na rin. Ito. Oh.
Opo, bante oh. Pat, kaya mo dyan?
Ito yung likod. Ito yung part na likod. Ayan oh. Mga mantika, asukal.
Ya, sa inyo ya. Okay na inyo ya.
Lumalakas.
Lumalakas na.
Kuya Kenneth, saan ka pa pupunta?
Tangay, sabog ng sabog.
Wala, walang nakuha sa grocery.
Wala, papalitan na yan, no?
Oo.
Papalitan mo yung mga ano.
Pati yung bilyaran dito sa baba, nadamay? Yung bilyaran dito?
Oo, lahat.
Ay, putang inang yan. Grabe oh. Ito yung likod na part. Dito. Sa nag-umpisa, boss, dito sa likod, dun sa harap.
Sa gitna daw eh.
Sa gitna.
Natali. Ako to. Kung napaaga sana ang bukas na eh, doon pa sana sa Sa amin nga, nakasurvive.
Padaanin niya, padaanin, naghanap buhay oh. Oh, naghanap buhay to. Padaanin.
Kahit dinadaan.